Maraming bagay ang pwedeng magkuwento tungkol sa isang tao at isa sa pinakamalinaw na batayan ay kung paano siya gumastos. Ang pera ay hindi lamang tungkol sa pagbili ng produkto o serbisyo. Para sa isang lalaking Sigma, bawat paggastos ay parang kontrata. Isang kapalit ng oras, kalayaan at enerhiya. Kapag ang isang transaksyon ay lumalabag sa kanyang prinsipyo ng pagiging malaya, agad niya itong tinatanggihan. Hindi siya madaling natitinag ng uso. Hindi rin siya nagpapadala sa panlabas na pagpapakitang tao o sa mga kaswal na tukso ng consumer culture. Kung tutuusin, ang Sigma ay may sariling filter system, isang masusing pagsusuri kung sulit ba ang bawat piso. Kung hindi nito napapalakas ang kanyang kakayahan, hindi nito pinapangalagaan ang kanyang oras, o hindi ito nag-aambag sa kanyang hinaharap na kalayaan, walang dahilan para gastusan ito. Kaya ngayong araw, tatalakayin natin ang sampung bagay na palagi at tiyak na tinatanggihan ng isang Sigma male pagdating sa paggastos. Una, taunang pag-upgrade ng smartphone. Tuwing may bagong model ng flagship phone, dagsa ang mga tao sa pila para lamang makakuha ng mas matingkad na display o bagong camera mode. Pero para sa Sigma, hindi sapat ang hype na yon. Lagi niyang tinatanong ang sarili, magagawa ba nito ang mga bagay na hindi kayang gawin ng kasalukuyan kong device? Magiging mas kapaki-pakinabang ba ito sa trabaho o dagdag kita? Kung ang sagot ay hindi, hindi siya magpapaloko. Hihintayin niyang talagang hindi na kayang magsabay ang lumang phone sa mga mahahalagang app o kapag patay na ang baterya at wala nang update sa seguridad. Sa ganitong paraan, ang perang hindi niya ginastos sa walang kwentang upgrade ay naitutulak niya sa mas matibay na bagay gaya ng investments at self-growth. Para sa kanya, ang phone ay simpleng gamit, hindi simbolo ng estado. Ikalawa, utang na may mataas na interes, madalas na nakapackage bilang miles, reward points, o exclusive perks, ang credit cards na may sobrang taas ng interes. Ngunit para sa Sigma, ito'y parang financial trap. Ang bawat sentimong binabayad sa interes ay kabayaran sa maling desisyon sa nakaraan. Imbes na pumatol, mas pipiliin niyang maghintay at mag-ipon, bumili ng mas mura ngunit matibay, o kumayod sa freelance kaysa tustusan ng mga bangko na kumakain ng dalawampu porsyento interest rate. Tanging sa mga pagkakataong malinaw nakikita siya ng higit na puhunan, gaya ng sa business inventory, real estate, o ibang strategic investment lang siya papasok sa konsepto ng interes. Pero sa pagkonsumo lamang, walang saysay sa kanya yon.
Three. Overpriced guru courses. Maraming influencers ang nagbebenta ng kurso na puno ng countdown timer, flashy cars, at pangakong overnight success. Ngunit ang Sigma ay hindi madaling mabola. Nakikita niya na karamihan sa mga ito ay recycled na impormasyon mula sa libreng resources, mga libro, research papers, or open source communities. Kung gagastos man siya, iyon ay para sa mentorship na specific, mga practical na training ground, o hands-on labs na nagbibigay ng malinaw na feedback loop. Sa halip na magbayad para sa generic na teorya, mas pipiliin niyang mag-invest sa mga tools at karanasan na tunay na nakakapaghubog ng kasanayan. Apat. Designer luggage na puno ng logo. Para sa Sigma, simple lang ang layunin ng maleta, protektahan ang gamit sa biyahe. Ang luxury luggage na punong-puno ng logo ay hindi lamang sayang sa pera, ito rin ay nagiging target para sa pagnanakaw at dagdag stress sa pagbiyahe. Mas gusto niya ang matibay na materyales tulad ng ballistic nylon o polycarbonate. Ang mga gas-gas at stickers mula sa biyahe ay nagiging kwento ng karanasan, hindi patunay ng kayabangan. Ang perang natipid dito ay mas ginagamit niya sa mismong paglalakbay o panghanda sa mga emergency. Limang, subscription traps. Ang mga buwanang kahon, paulit-ulit na streaming services at software trials na biglang nagiging recurring fee ay isa pang bitag. Kaya't may disiplina ang Sigma. Regular siyang nagsasagawa ng audit. Kapag hindi na nakakatulong o nagbibigay ng tunay na halaga ang isang subscription, agad niya itong tinatanggal. Mas gusto niya ang one-time purchase, isang libro, toolset o classic na pelikula na maaari niyang balikan kahit kailan. Para sa kanya, ang kaginhawaan ay welcome lamang hanggang sa hindi ito nagiging tali na kumakain sa kanyang kalayaan. Anim, mga impulse buy sa checkout. Ang huling minuto sa cashier o online cart ay puno ng tukso, chocolates, novelty items, o limited time offers. Pero ang Sigma, laging may nakalistang plano at hindi basta nadadala sa dopamine rush. Kung may nakita siyang bago, hindi niya ito basta-basta binibili. Pinag-iisipan niya muna, makakatulong ba ito sa skill, kalusugan, o kalayaan ko? Kadalasan natutulog muna siya sa desisyon bago tuluyang bumili. Sa ganitong paraan, nakakatipid siya ng malaking halaga sa mahabang panahon. seven. Luxury cars na para lang sa porma. Kung hilig ng isang tao ang kotse, ang tunog ng makina, ang engineering, ang performance, maaring suportahan yon ng Sigma. Pero hinding-hindi siya bibili ng sports car o luxury vehicle para lamang sa papuri at inggit ng iba. Tinitimbang niya ang kabuuang gastos, insurance, maintenance, depreciation. Kung nakikita niyang ego lamang ang dahilan, mas pipiliin niya ang low profile na sasakyan na maaasahan.
Ang pera ay mas mabuting ilaan sa mga investments na lumalago kaysa sa isang kotse na unti-unting bumababa ang halaga. Apat na. Lottery at quick gambling. Para sa karamihan, ang loto ay pag-asa. Pero para sa Sigma, ito ay tax on the hopeful but unwise. Alam niyang halos imposible ang manalo at sigurado ang pagkawala ng pera. Mas pipiliin niya ang predictable growth tulad ng index funds, dividend stocks, o mga side projects na kontrolado niya. Kung maglalaro man siya, iyon ay para sa kasiyahan paminsan-minsan, hindi para sa ilusyon ng instant wealth. Siyam. Cheap disposable tools. Dalawang beses mabali ang murang screwdriver at matututo na ang Sigma. Imbes na paulit-ulit bumili ng mumurahing gamit, nag-i-invest siya sa pro-grade equipment. Mga kasangkapan na tumatagal ng taon at nakakapagbigay ng consistent na resulta. Maging ito man ay cookware, winter jacket o power tools, para sa kanya ang tunay na matibay ay hindi lamang tipid. Ito rin ay nagiging kasangkapan para sa self-reliance at long-term autonomy. Sampu. Hype collectibles. Kapag ang isang bagay, sneakers, N F T, trading card, ay umaangat ang presyo dahil lamang sa hype or influencer marketing, agad na umaatras ang Sigma. Alam niyang wala itong intrinsic value at mabilis mawala ang market buzz. Imbes, mas pinipili niyang ilaan ang pera sa mga assets na may tunay na cash flow o produktibong gamit. Kung papatol man siya, iyon ay sa maliit na halaga lamang. Play money, kumbaga, at hindi seryosong pondo. Pangwakas na kaisipan, mapapansin na sa lahat ng sampung ito, may iisang tema: kontrol at kalayaan. Ang Sigma male ay hindi nagpapadala sa uso, sa impulse, o sa pansamantalang kasiyahan. Bago gumastos, lagi niyang tinatanong, makakatulong ba ito sa aking kakayahan? Mapapangalagaan ba nito ang oras ko? Madadagdagan ba nito ang kalayaan ko? Kung hindi, mas mainam na huwag bumili. Ito ang mindset na nagbibigay sa kanya ng financial stability at personal freedom na higit na mahalaga kaysa sa anumang status symbol. Ikaw naman, ano ang mga bagay na hindi mo kayang gastusan dahil alam mong walang saysay? Ibahagi ang iyong karanasan sa comment section. At kung nais mong mas lumalim pa sa pag-unawa sa Sigma Male mindset, huwag kalimutang mag-subscribe at panoorin ang iba pa naming videos. Salamat sa panonood at tandaan, minsan ang pinakamatalinong hakbang sa pera ay ang pagpili na huwag gumastos.